Ayan ma'am, inon na natin.
May ganyan.
Ano to?
Yan yung heating area nito yan.
Yan yung heating area niya. Yung tube. Ngayon lang ba kayo nakaano na, nakabukas?
Yan. Alin ma'am?
Ng ganyan?
Hindi ma'am. Karamihan mga ano. Oh, ngayon lang.
Angat na lang natin to.
Ah. Oo, oh, ang bigat.
Hindi, baka ito. Babuklasin din natin.
Sa ilalim.
O kasi nakakonect yan dun.
Hmm.
Ilalim ano. Mimipi.
Nasunog-sunog yun.
Yan lang pala yan.
Yung ginagamit pag nag ano eh, fiber tawag yan.
Hindi, ano to? Soundproof.
Hindi pag nag-ano kayo sa tambucho.
Ay, ganun.
Ayan yung pag nag-refiber ka ng tambucho. Ganyan yung ano.
Yan yung lalagay.
Hmm.
Yan pala itsura niyan eh. Liit lang.
Alin madam? Oo.
Yung ano, heater niya.
Yung dilaw. Ito yung mga itong dilaw din. Yun.